Ang storya ng tattoo sa kalye. Eto, parang eto. Tol, ano pangalan mo?
Justin.
Justin, yun, Boss Justin. Napansin ko na marami kang magagandang pyesa na meron sa katawan mo. Pwede mo ba kaming kwentuhan ng istorya ng mga tattoo mo, tol?
Pwedeng pwede. Ito yung unang tattoo ko. Dala ng pagiging gangster. Tapos, pinaduktongan ko sa artist ko na si Master Pete.
Meron tayo ditong Hanya Mask.
Isang Hanya. Ito, smile now, cry later.
Meron tayo ditong mukha ng clown. Nakangiti, tapos nakasimangot. Tol, anong yung meaning sa'yo nitong tattoo mo na yan?
Meron tayong mga araw na masaya, may mga araw na malungkot.
Okay.
Kaya pinatattoo ko siya para nagsisimbolo na rin sa akin kasi yun. Tapos pinaduktongan ko, wala kasi ako maisip. Sabi ko sa artist ko, ikaw na bahala. Ikaw na bahala sa balat ko. Yan, in-oriental niya.
Meron tayo ditong sugar skull. Ito mga bungo.
Ayun, yung cry later.
Ah, ito, cry later.
Ah, ayan, cry later.
Okay, ito pala yan. Tapos meron tayo dito mga, ito, yung mga dice.
Dice.
Tapos sa taas, tol, may nakasulat.
Smile now.
Okay, yan pala yon. Smile now.
Cry later.
Dito sa bandang baba, tol, meron tayo ditong Oriental Koi Fish. Blackout. Naging background nito. Pandugtong dito. Tapos meron tayo dito mga bulaklak at saka Garuda. Tapos dito, tol, may nakasulat dyan.
Ito eh.
Ano yan, tol?
Justin.
Tol, meron ka ring tattoo dito sa bandang leeg mo. Pwede ba naming masilip yan? Ano nakasulat dyan, tol?
Ito, alas bago las. Eh di nakasulat Pilipinas. Monumento ni Rizal.
Tapos meron din tayo dito.
Itong ano, yung Praying Hands.
Meron din dito.
Ito yung 3 Star in the Sun.
Tol, bakit ka nagpatattoo sa leeg?
Gusto ko kasing experience yung kung gaano kasakit eh.
Masakit ba?
Sobra.
Sa leeg.
Sobra.
Okay, bakit yan yung napili mong design?
So parang maka-Diyos, maka-bansa, tsaka makabayan.
Nice. Kaya pala meron ka ditong Andres Bonifacio, KKK.
Andres Bonifacio.
Tol, merong ano, Elena. Sino yan?
Nanay ko.
Airmats mo.
Ito, tatay ko.
Tingin. Nando. Meron ka pang tattoo sa dibdib. Pwede ba naming masilip yan?
Yeah.
Tol, kwentuhan mo kami tungkol sa mga tattoo mo sa dibdib.
Ito, tatlong leon. Kasi isa akong Triskelion.
Yan ba ang simbolo ng Triskelion?
Yeah, tatlong leon. Sisimbolo talaga sa kanya eh. Bali, talagang isang leon lang siya. Baga ginawa ko lang tatlo para kasi maging ano doon sa tugma doon sa Triskelion niya.
Ay, dito nakasulat, Triskelion, tapos tatlong mukha ng leon. Tapos meron tayo nakasulat dyan, tol, G-Tags.
G-Tags, ito yung grupo ng ano namin, hanggang <laughs> sa lugar namin.
Gang.
Shoutout sa mga G-Tags.
Oo. Tol, dito, napapansin namin na parang magkaiba yung banat na ginawa natin dito sa tatlong leon mo. Pwede mo ba kami kwentuhan kung bakit magkaparehas to tapos yung nasa gitna, iba siya?
Ito yung pinaka-king. Ito yung pinaka-leon talaga. Pinatneran ko lang ng parang ano niya, alalay niya.
Itong dalawang tattoo mo sa gilid na leon, ilang taon na yan?
Ano na to? 10.
10 years na.
10 years na yan.
Ay, medyo ano na din yung ano.
Katawan mo, alin dyan ang pinakauna mong tattoo?
Tawan ko, ito, yung Justin. Ano lang to, yung string lang ng gitara yung pinang-tattoo dyan, tas ink ng sign pen.
Talaga?
Yung number 0 na string ng gitara.
Oo. Sinong artist mo dyan?
Tapos dinay Rek Rek Peña, pero hindi siya nagtatattoo ngayon.
Nice. Sa likod, tol, meron ka pang ano?
May pangalan ko lang. Wala na. Oh.
Eto, meron din tayo dito pangalan na Justin Jacob.
Jacob.
Tapos tol, meron kang tattoo dito sa may bandang batok mo.
Yeah.
Nakasulat dito, Stato della Città del Vaticano.
Naging bukluran kasi ako ng Nazareno eh, sa Quiapo.
Okay.
Bukluran. Parang kami yung ano, yung sa pagpiesta ng Quiapo, taga usad yung Poong Nazareno.
Okay. Sa lahat ng mga tattoo mo, sino yung main artist mo dyan?
Si Master Pete, Logby Amats.
Love Me.
Amats. Ito, may figure.
Oy, meron din tayo dito. So meron ka rin dito sa eto, Money Heist at saka eto, Professor.
Money Eyes. Si Professor. Tapos ito yung maskara niya.
Nice one. Estimate cost, nasa magkano na lahat ng nagastos mo sa tattoo mo?
Ito ko lang 30.
Sa lahat ng mga tattoo mo, alin dyan yung pinaka-meaningful sa'yo?
Meaningful yung pangalan ng nanay at tatay.
Kailan mo pinatattoo yan, tol?
Namatay kasi nanay ko, mag-iisang taon na, tatay ko magdadalawang taon na. Tattoo ko siya para kahit wala sila, nandito yung pangalan nila sa katawan ko. Maalala ko pa rin sila lagi. Follow nyo, Tatung Kalye.
Yan o. Thank you, tol.
Arriba, Tau Gamma.